At eto na nga yung ating gas tank, ano. At sobrang napabilib ako kasi sobrang nalinis niya yung loob. Kahit yung kasulok-sulukan, kahit nakakapain mo, talagang makinis na siya. Hindi kagaya nung hindi ko pa ito nalagyan ng
Guys, kung bago pa lang kayo sa aking channel, please like and subscribe for more videos.
Ay, so magandang umaga na naman dyan sa inyo mga kamotor at welcome back po sa ating channel. At meron nga tayong bagong topic ngayon. At ang topic nga natin ngayon mga kamotor ay paano ba natin tatanggalin ang kalawang sa ating mga tangke ng ating mga motor, no? So ngayon ang ating previous na motor ay ang ating Yamaha L2GF. At dahil sa katandaan nito at matagal na naman siya na stock kasi nga napakamahal ng gasolina, so hindi ko na siya masyadong nagagamit. Unlike sa ating CT100 na napakatipid sa gasolina at ibinalik ko pa sa stock na karburador. So ayun, ipapakita ko na sa inyo ang ating model na motor. Ito. So ayan, ito. Natabunan siya kasi hindi ko siya nagagamit dahil mahal nga ang gasolina kasi yung karburador natin ay naka 24 mm sa ating Yamaha L2GF. So tatanggalin lang muna natin yung mga takip dito. At ngayon nga mga motor, natanggal na yung ating tangke. At ngayon ay gagawin natin, kakalug-kalugin natin para masama yung mga latak sa loob. So marami pa namang gasolina to mga kamotor. At ang sikreto nga niyan mga kamotor para matanggal ang kalawang nito ay eto lang, muriatic acid. Since hindi natin to nalagyan ng muriatic acid nung una natin siyang nirestore, ngayon lalagyan natin siya kasi napaka-effective nito ang muriatic acid pampawala ng kalawang. Ano? So ngayon, bubuksan natin yung tangke at ilalagay natin yung gas dito sa 1.5.
Titingnan natin kung may papatak pa ba o wala na. O baka barado na rin yung gripo. So barado na rin yung gripo. Tatanggalin na lang talaga natin to. Ito yung tatanggalin natin. Ay mga kamotor, sa pagtatanggal nito, gagamit lang tayo ng vice grip. Ayan. Napakadali lang yan. At makikita natin na talagang barado na nga itong ating gripo. Ayan o. Ay, hindi na lumalabas yung gasolina. Ayan, kaya tsaka napakabarado na rin. So ngayon, ang gagawin natin, subukan nating tanggalin lahat ng gasolina nito. Yeah. Punong-puno at iba na yung kulay ng gasolina natin. Maya-maya makikita natin na maraming latak yan mamaya sa baba. Dito. Maraming latak yan mamaya, kaya hintayin natin na lumubog yung mga latak na. Ngayon, kukuha pa tayo ng isang lagayan kasi hindi magkasya sa isang 1.5. Ngayon mga kamotor, matapos ay tanggalin lahat ng gasolina sa ating tangke, ay maglalagay na tayo ng ating muriatic acid. Ano? So simple naman ang proseso dyan. Siyempre babalik natin yung gripo. Pero bagong lahat, lilinisin muna natin ito at ibabalik yung tangke. Tapos aalog-alogin natin. So eto na. Mga kamotor, natanggal na natin lahat ng gasolina. So makikita natin sa loob ng ating tangke na sobrang kalawang na. Ayan o. Ang dami ng kalawang. At mawawala yan lahat bukas mga kamotor pag nilagyan natin ng ating muriatic acid. So sisimulan na natin yung proseso. O ngayon, syempre babalik natin yung kanyang gripuhan. Ito, nalinis na natin at natanggal na natin lahat ng latak. Ang daming latak oh. O, babalik lang natin siya.
Tsaka tayo maglalagay ng muriatic acid. Ayan, siguraduhin nyo rin na naka-off ito. Naka-off ang ating gripo. Ngayon, maglalagay na tayo ng muriatic acid. Ingat lang po sa paggamit ng muriatic acid kasi napakatapang na asido na to. Mag-iingat din po sa paggamit nito kasi masakit po ito sa balat. Ayun. Eto, tingnan nyo pati yung takip niya kinakalawang. So lahat yan mawawala. Tapos aalugin lang natin mga kamotor. Aalugin natin sa lahat ng parte. So since syempre may gasolina naman siya nung tinanggal natin, mas maigi na dito natin sa ilalim siya mas gagamitan ng maraming muriatic acid. Ayan. Oh yeah. Ayan. At sa napapansin ko po, umiinit po yung ating tangke. Umiinit siya at lumilika siya ng... Ayun, tingnan nyo. Konti pa nga lang, oh. Naman mga kamotor, ano, sa ilang minuto pa lang na paglagay natin, nawala agad yung kalawang. Ayan, oh.
Pero hayaan pa natin siya ng mga 12 oras. At sa nakikita ko talagang umiinit nga itong ating tangke. At saka tingnan nyo naman yung takip. Nawala agad yung kalawang niya mga kamotor. Napakadali lang. So talagang napaka-effective nitong ating muriatic acid sa pagtanggal ng kalawang. Sobrang effective talaga. Ayun. Tapos hahayaan lang natin to mga kamotor hanggang sa 12 oras or mas higit pa para mas matanggal talaga lahat ng kalawang. So ayun, babalikan ko kayo. At ayun na nga mga kamotor, at eto na. Pagkalipas ng isang araw at eto na nga po yung ating tangke. Malinis na malinis na. At ngayon nga po ihugasan natin siya ng tubig, ano. At pwede na po ulit nating ibalik ito sa ating motor. So simulan na natin, ano. Wala namang umuusok pa mga kamotor. May mga kamotor, siyempre kailangan natin siyang ibilad sa araw para mawala lahat yung tubig na sa loob, ano. Tanggal natin lahat ng tubig na nandyan.
Habang hinihintay natin na matuyo yung tangke natin, lilinisin na rin natin yung ating karburador, ano? Kasi lilinisin natin to para dire-diretso na tayo sa pagpapaandar ng ating motor.
Ngayon gagamitin na natin itong kable ng bisikleta para dito sa ating mga jettings, yung mga maliliit yung butas, para malinis yung mga butas nito na hindi na makikita yung butas, oh. Kasi sa sobrang dumi.
At eto na nga yung ating gas tank, ano. At sobrang napabilib ako kasi sobrang nalinis niya yung loob. Kahit yung kasulok-sulukan, kahit nakakapain mo, talagang makinis na siya. Hindi kagaya nung hindi ko pa ito nalagyan ng muriatic acid. Saka tingnan niyo yung takip, oh. Luminis, di ba? Ano? So ayan, at susubukan natin paandarin yung motor natin maya maya lang, at siguro sa susunod na video na lang yon kasi masyadong mahaba yung ating video at yung topic lang naman natin ay kung paano pa alisin yung kalawang sa ating loob ng ating gas tank. Ayan, napakalinis. Ay, nakapain mo, makinis na siya. Talagang wala nang kalawang. So okay na okay. So maraming salamat sa panonood sa ating video. Ayun, at shoutout sa inyo dyan mga kamotor, at sana nagustuhan niyo po itong ating video. Sana meron kayong natutunan kahit papaano sa ating video mga kamotor. At hanggang dito na lang muna ang ating vlog, at papaandar na rin natin ito ang ating motorsiklo na Yamaha L2GF, ano. So ayun, since marami namang gasolina dyan, at problema nga lang eh, medyo may tagas yung ating yung Kanyang gripo ng ating tangke kasi parang luma na yung kanyang gasket, ano. So siguro bibili ako noon at saka doon susubukan natin paandarin yung Yamaha L2GF natin, no. So malinis na yung karburador, all set na yan at hintayin lang natin na yung gasolina ay bumaba lahat ng latak, ano. So ayun, maraming salamat sa panonood. God bless and peace.